Kinuyog at sinuntok daw ng mga miyembro ng MANIBELA ang isang miyembro ng media sa kilos-protesta kaninang umaga. Pinabulaanan naman niya ng MANIBELA at sinabing ang reporter daw ang nagsimula ng gulo. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sinusuntok ako ngayon sa harapan ng...
Nagkatensyon sa kilos-protesta ng grupong MANIBELA kaninang umaga matapos silang kuyugin ng isang miyembro ng media. Pinalibutan ng mga miyembro ng MANIBELA ang reporter ng D Z R H na si Val Gonzales. Kwento niya, sinuntok pa raw siya sa tagiliran ng isang miyembro ng MANIBELA habang nagbabalita.
Lumapit sa akin, mayroong sumuntok dito sa aking uh, likuran at uh, sinasabing uh, sila raw ay minumura. Sila raw ay minumura, yun yung kanilang uh, binabanggit. Nagagalit sila na inire-report ko yung katotohanan na tatlumpung minuto na nilang hinarang ito, itong uh, kahabaan ng East Avenue, southbound ng East Avenue, dahil matinding perwisyo na batay doon sa report ng M M D A.
Mariin namang kinondena ng Manila Broadcasting Company D Z R H ang pananakit kay Gonzales. Desidido raw ang kumpanya na panagutin ang mga nasa likod ng pananakit sa kanilang reporter. Pati ang Presidential Task Force on Media Security kinondena ang karahasan. Hindi naman daw makakatulong sa kanilang ipinaglalaban ang panghaharas sa mga miyembro ng media. Bukod sa pananakit, tinawag pa raw ng mga miyembro ng MANIBELA ang mga nag-cover na media na bayaran at bias laban sa kanilang grupo. Itinanggi naman ng mga miyembro ng MANIBELA ang umano'y pamimisikal nila.
Walang nanununtok, sinus- inaano lang siya, tinutulak. Ngayon, ako ang kuya, nandyan kami, na, dalawa kami, walang sumuntok, tinulak lang siya. Bakit siya nagsalita na mga bastos kami?
Itinanggi rin ni MANIBELA Chairman Mar Valbuena ang panununtok ng kanilang miyembro. Anila, si Gonzales daw ang nagsimula ng gulo nang murahin niya ang mga miyembro ng MANIBELA na dapat daw ipakulong dahil sa abalang idinulot ng kilos protesta. Nangyari ang pananakit nang sumugod sa opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang grupo kaninang umaga. Kabilang sa mga nagkilos protesta ang mga driver at operator na hindi sumali sa anumang kooperatiba o korporasyon bago ang deadline sa consolidation noong April thirty. Ang hiling nila, payagan munang mamasada ang mga tsuper na hindi nagpa-consolidate.
May suggestion, may usapan na extend kami ng isang taon at habang pinag-uusapan ito, pabibiyahin kami habang ginagawa din namin yung prototype ng aming jeepney.
Sabi naman ng L T F R B, huhulihin at i-impound ang mga jeep na sumama sa kilos protesta ngayong araw. Pag-uusapan naman daw sa pulong nila bukas ang mungkahi ng isang kongresista na bigyan pa ng isang taon ang mga hindi nag-consolidate. Pero para kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, dapat nang simulan ang hulihan.
Pag hindi ka nakapag-consolidate until April thirty, tanggal ng iyong prangkisa at ikaw ay kolorum na. Napakalahaba na ho ng pa- palugit na binigay namin sa kanila.
Ayon sa L T F R B, hindi na kailangan maglabas ng memorandum o anumang formal na utos para magsimula na ang panghuhuli. Pwede na raw yang simulan anumang araw kapag naplansya ang guidelines kasama ang L T O at M M D A. Sa panig naman ng grupong MANIBELA, desidido raw silang ituloy ng hanggang Biyernes ang kanilang pagkilos, imbes sa tatlong araw lang, gaya ng una nilang inanunsyo noong nakaraang linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.